Samantala, sumalang na sa plenaryo ng Senado ang panukalang 100 pesos na dagdag sa daily minimum wage ng mga nagtatrabaho sa private sector. Sa ilalim po ng panukala, parehong 100 pesos ang aumento sa agricultural at non-agricultural categories. Bawal bawasan ang mga benepisyo at allowance ng mga empleyado dahil sa aumento. Kung nagdagdag na sa sweldo ng minimum wage earners, nakasaad din po sa panukala na hindi yon ibabawas sa 100 pesos na aumento. Maliban na lamang kung may collective bargaining agreement o kasunduan ang employer at mga manggagawa. Kung maaprubahan bilang batas, pwede pa rin magbigay ng aumento ang mga Regional Tripartite Wage and Productivity Board. Mahigit 4 na milyong manggagawa ang inaasahang makikinabang dyan. Umaasa po si Senate President Juan Miguel Zubiri na umusad na rin sa Kamara ang counterpart bill nito. Wala pang komento ang Department of Labor and Employment kaugnay sa hakbang ng Senado.